Um, paalis na po kami. Sana po patnubayan kami ng Panginoon na naway ligtas kami sa aming pupuntahan. Kaya po yung mga Pilipino uh, mag-e-enjoy ngayon sa pagbe-beach.
Paano po namin ma...
Nasa YouTube po.
YouTube?
Ah, coldwind, coldwind T V po.
One, two.
Ayan, mawalang galang na, lumayas ka dyan, nagbablog ako. Ayan po pa. Pakaway naman po dyan, paki-subscribe na rin.
Subscribe nyo, subscribe nyo. Coldwind.
coldwind T V po.
Hi, vlog! Hi, vlog!
Ayan, paki paki-subscribe naman ha, coldwind T V.
Ilan po yung subscriber lima?
<laughs>
Hello po.
Ayan. Okay ba? Walang problema. coldwind T V.
Hello, Pilipinas!
<laughs>
Dalawang oras tayo. Dalawang oras tayo bumabiyahe. Dalawang oras ganun.
Coach, coach, gawin ko yung pitch niya. Pag pitch na.
Wala, ilang ikot.
Yung, yung isa, hala, ilang beses na nangikot, bago ito na bato. Yung isa naman ganun.
Sopo eh. Sopo?
Sabi ko, kuya, baba tayong dalawa, nasa sasalubong eh.
Laki-laki kasi naman nito nag-vlog
Eh, eh, eto kasi.
Ay, hindi, I'm nakapirme ko sa Subscribe niyo po ito, coldwind T V.
Masya, masyado maingay kasi pasahero.
Ayan mo, pakita mo yung pula buhok.
Yan.
Tsaka yung nagmumuta. Ayaw, ayaw na nagmumuta. Ayan na, ayan na, hindi, oh. Good morning.
Dito na kami sa
Antipolo.
Sa vlog.
Dis bonjour aux Philippines.
Yes.
Oh, hello. Voyage, good road trip. Salamat po.
Merci. Antay-antay naman kayo. <laughs>
What?
Cold Wind. Cold. Cold Wind T V. Salamat po sa Panginoon. Nakarating kami sa aming destinasyon ng walang aberya o anumang ano na nangyari. Kaya mag-enjoy na po kami.
Hello! Andito na kami. Asan na yung ano? Kunin mo yung maleta mo.
Hello! Hello, guys!
Ayun, ang isang magandang binibini. Ah, kapit, Ban. Hawak ka sa akin, Ban. Andito na po kami sa Normandy. Eh, naghahanap po ng kung saan ng daanan papuntang dagat.
Ayan. Follow the leader daw po. Ayan. Saan po pa talaga kayo pupunta? Hindi niyo na malaman kung saan kayo pupunta. Ayan, mga forma. <laughs> Ibaon niya sinabi sa buhangin. Buhangin lang pala pinuntahan nito dito. Grabe. <laughs> Aka, akala mo walang buhangin sa Madagascar. Eto, ito kasama namin taga Madagascar. Akala mo walang buhangin sa kanila. Buhangin lang daw pinunta doon sa Normandy. <laughs> Ano ka magpapagawa ng bahay? <laughs>
Ilalagay ko ang buhain ito.
Masakit po ang araw sa balat.
Ilaksan mo ang kanta. Ah, dali, kanta na.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. How I wonder the high, like the diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you
What you are. Bravo! Biso mo na, biso. Biso. Mwah! Ang galing-galing naman ni Angel. Ano pa? Ano pa kakantahin? Ha? Ano pa? Ah, head.
Shoulders, other, Miss other, hey, shoulders, other,
Head. Ang galing!
yes, mountains, I know, hey, shoulders, shoulders.
Bravo!
I really don't think you're strong enough now. What am I supposed to do? Sit around and wait for you? Well, I can't do that. And there's no turning back. I need set to move on. I need love to feel strong. 'Cause I've got time to think it's true. And maybe I'm too good for you. Oh, do you believe in love after love? I can feel something inside me say, I really don't think you're strong enough now.
Ayan po. Ah, kasalukuyan nagkakainan na sila.
Hello!
Ayan. Makikita nyo sa YouTube yan, ha?
But I know that I'll get through this. 'Cause I know that I am strong.
Anong ginagawa mo ba?
And I don't need you anymore.
Yes?
I don't need you anymore. I don't need you anymore. No, I don't need you
Yon, Venus, maganda yon.
Dumapo tayo, nagka-drop siya.
Do you believe in love after love? I can feel something inside me say I really don't think you're strong enough now.
Birthday yan na. May birthday yan pala dito.
Do you believe in love after love?
Ayan.
I can feel something inside me say I really don't think you're strong enough now. Do you believe in love after love? I can feel something inside me say.